Yo, magandang afternoon. Dito tayo ngayon sa Aurora Boulevard. Papunta tayo ng Taytay. Sa may Taytay Tiange tayo ngayon. Short ride. Galing tayo ng Cubao. Actually, Cubao pa to eh.
Wala naman siya magawa.
Ding dong, may aso.
Kaya pag pupunta siya, alam na alam na, grabador.
Lolo, lolo, lolo. Ang galing. Anonas South Entrance. Dito pa rin tayo sa Aurora Boulevard. Kay Katipunan South Entrance.
Martin na lang binigay kong ano ah.
Dito tayo sa baba. Yung sa kaliwang yan, papunta na yan ng Marikina. Pero dito tayo sa baba dadaan kasi papunta tayo ng Taytay. Okay, diretso lang tayo. Galing Katipunan, pag bumaba tayo kanan, nandito na tayo ngayon sa Marcos Highway. Dire-diretso na lang to hanggang sa makarating tayo sa Taytay. Pero liliko naman tayo mamaya. Papakita ko sa inyo kung saan tayo liliko. Tayo, dadaanan natin ng SM Marikina. Ayun na siya, SM Marikina. Oh, oh, oh. Ayan. Okay. Maingay, ang ingay, ingay mo. Yan o, SM Marikina. Diba? SM, here at SM, we've got it all for you. Oh, diba? Shout out sa mga taga SM. Actually, dati rin ako nagtrabaho sa SM. Kaya kahit papaano, syempre, proud to be galing ng SM. Shout out sa mga empleyado ng SM. Dire-diretso na natin to. Let's go! Okay, dito tayo sa Santolan Station. LRT. Uy, may bata. Nako. Bakit walang strap? Ang bilis naman palipad pag paano nun? Takbo nun. Parang walang angkas na bata. Pa ba? Sa mga nagmumotor dyan ha. Kung may dala kayong bata na ganun, kaliit pa, na hindi pa abot yung tungtungan. Kahit pa siguro abot. Huwag naman ganun. Hindi tayo bati, kuya. Dahil sa ginawa mo, di tayo bati. Layo na oh. Wala na, di ko na makita.
Bad, chita bad. Sorry ha, pero hindi talaga ako pabor sa ganon. Naalala ko yung baby boy ko. Hindi ko alam, siguro kasi may baby boy ako. Hindi pwede yun para sa akin lang ha. Kung may mga baby boy kayo, baby girl, kahit palagyan nyo yun ng helmet. Kung dadaan kayo sa mga gantong highway, wag, wag na wag. National road yan eh. Okay, by the way ha, papasok tayo dito sa may papunta ng Antipolo. Kanan tayo, kung di ako nagkakamali, yung dinaanan natin ay Robinson, Marcos Highway. Tapos dun sa Robinson kanan tayo.
At Santa Lucia.
Ito na. Sorry at pumasok na tayo dito. Hindi talaga ako maka-get over pa dun sa bata. Kasi ang bilis talaga magpatakbo ng driver niya. Di ko alam kung tatay or tiyuhin o ano niya man yun. Basta paalala ko na lang, safety first. Kung ayaw nyo maging, kung ayaw nila na mag-ingat para sa sarili nila, sana mag-ingat sila para dun sa angkas nila, especially bata. Bilis pa magpatakbo. Huwag ganun. Yo, dito tayo sa crossing ng Cainta Heritage. Yun, no? Ibig sabihin, nasa Cainta tayo ngayon. Pag pumunta tayo dito sa kanan, ang diretso naman yan ay sa IPI C5, yung sa may Pasig. Dito sa kaliwa, pag diniretso natin ito, papunta na to ng Antipolo at Taytay. Tayo sa crossing ng Taytay. Okay, kaliwa, Antipolo, at kanan naman ay papunta ng Taytay. Okay, diretso tayo papuntang Taytay. Okay, malapit na tayo sa Taytay Tiange. Pero bago ang Taytay Tiange, dadaanan muna natin ang SM Taytay. Okay, dito tayo sa SM Taytay. O, diba? Kabilaan yan. Kabilaan yan. SM Taytay. Lawak din yan. Okay, pag diniretso natin to, makakarating na tayo sa Taytay Tiange. Okay, dire-diretso lang. Okay, tuturo ko sa inyo ang Taytay Tiange kung saan banda. Okay, may daanan din dito papuntang C6 o kaya Floodway sa bandang kanan. At ang Taytay Tiange makikita rin natin sa bandang kanan. Actually, nandito na tayo.
Yan, kabilang yan. So may McDo na yan. Hanggang dun sa kabila. Kaliwa. Di na ako tatawid dyan. Dito na lang. Yan, yan, yan. Nakikita nyo yan, Taytay Veterans Park yan. Kabila niyan, Taytay Tiangge na yan lahat. Diyan kayo makakabili ng mga mura at magagandang klaseng damit. Yan. Ito, Taytay Tiangge yan. Malawak yan. Kabilaan yan. Yan likod ng Mang Inasal. Yan pa, kasama pa yan. Yan, yan. Malawak yan. Taytay Tiangge. Okay, pwede kayong dumiretso dito. Kanan, pasok kayo dyan. Pero hindi ako pupunta dyan ngayon. So ngayon hanggang dito muna ang ating maikling video sa ating pagpunta dito sa may Taytay Tiangge. Hanggang sa muli.